At tinapos na nga ng Senado ang tungkol sa hearing ng minaltratong kasambahay na si Elvie Vergara. Gayon na lamang ang katuwaan ni Elvie at hindi niya ini-expect na siya ay tutulungan ng gano'n na lamang ng mga senador. At sa halip ay natuwa pa si Elvie sapagkat ang dalawa niyang amo ay nakulong sa Senado. At si Elvie nga ay papauwi na, subalit bago siya umuwi, ay kinumpronta niya ang kanyang mga witness at binigyan niya ng tig sampung libo at dinagdagan at ginawang twelve thousand at ang dalawang libo ay pambili ng mga pasalubong at inilibre pa niya sa pamasahe. At si Elvie naman ay umuwi na kasama ang kanyang dalawang kapatid. Noon ding time na yun ay nagdesisyon si Elvie na huwag na siyang pumisan sa kanyang mga kapatid. Nag-isip siya na bumukod na lamang siya at kumuha ng sarili niyang bahay kahit ito ay upahan na lamang niya. At kukunin niya ang kanyang isang pamangkin na kakasamahin niya na mamumuhay ng sarili. At makalipas naman ang tatlong araw ay biglang nagulat si Elvie at nabigla nang makita niya ang isa sa mga abogado ng Ruiz. Pinatuloy niya sa bahay at pinagmerienda niya, at matapos magmerienda ay itinanong ni Elvie kung ano ang pakay at sinabi nga na ang isang milyong offer sa kanya na hindi tinanggap ay dadagdagan niya ng mga Ruiz ng kalahating milyon at gagawin ng one point five million ang ibibigay kay Elvie, iurong na lamang ang kaso. Ito ay bagay na pinag-iisipan ni Elvie sa ngayon. Alam din niya na kung sakaling itutuloy niya ang kaso, ito ay mag-, medyo magtatagal nga at papasok ng sibil. Posible nga naman na ang perang ipinagkaloob sa kanya ni Isabel Daza ay maaaring maubos sapagkat hindi rin naman siya marunong magpatakbo ng negosyo. Kung kaya ngayon ay nagse-second thought siya kung tatanggapin niya ang one point five million. Guys, kung ano ang masasabi nyo sa videong ito upang matulungan natin si Elvie, just comment down below and thank you for watching.